Ang isipan ng tao ay palaging may iba't ibang mga pag-iisip, alinman sa inspirasyon ng mga pangyayari, isang flashback sa nakaraan, o kung minsan ay mga pagmamanipula ng demonyo. Ang iyong isip ay parang isang malinis na piraso ng damit na sumisipsip ng anumang pinapasok mo dito. Bagamat maraming ideya ang maaaring lumipad sa iyong isipan, tinutukoy mo kung ano ang nananatili at kung ano ang umalis. Marahil ay hindi mo lubos na nauunawaan ang matinding epekto ng negatibong kaisipan sa bawat aspeto ng iyong buhay. Habang nagpapatuloy tayo sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo kung paano i-let go ang mga ganoong kaisipan upang makaakit ka ng isang turnaround sa iyong buhay. Magdarasal din ako saglit kasama ka pagkatapos, kaya siguraduhin manood ka hanggang sa huli. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito. Ganito ang sinasabi ng isang matalinong kasabihan, kung hindi mo susukuin ang iyong mga pag-iisip, susukuin ka nila. Maglaan ng ilang sandali upang pag-isipan ang mga salitang iyon. Ang mga kaisipan ay makapangyarihan, lalo na ang mga laganap. Ang mga kaisipang pinag-uusapan mo ay bumubuo sa iyong sistema ng paniniwala at nakakaimpluwensya sa iyong mga aksyon. Ang pagpapahintulot sa iyong isip na maglakbay ng malawak at tamasahin ang magandang imahinasyon ay mahusay, ito ay isang regalo. Maaari kang lumampas sa iyong mga pisikal na limitasyon gamit ang kapangyarihan ng iyong isip. Kung gaano ito kaganda, nagiging delikado kapag ang iyong isip ay nag-explore ng mga negatibong kaisipan. Ang mga saloobin ay mga pagpapahayag ng kung sino ka, na may kakayahang hubugin at hubugin kung sino ka sa huli. Kung hindi ka makapag-isip ng malayo, pagkatapos ay limitahan mo ang iyong sarili. Kung mananatili ka sa mga negatibong kaisipan, magsisimula itong magpakita sa iyong buhay. Sa puntong ito, bakit hindi suriin ang iyong mga desisyon? Ang lahat ba ng nangyayari sa iyong buhay ay maaaring bunga ng iyong mga iniisip? Naakit ba ng iyong mga iniisip ang mga problemang iyon? Maging ang Biblia ay nagsasabi sa Kawikaan 23:7, sapagkat kung ano ang iniisip niya sa kanyang puso, ay gayon siya. Kumain ka at uminom, sabi niya sa iyo, ngunit ang kanyang puso ay wala sa iyo. Bukod sa mga negatibong epekto ng masasamang pag-iisip, nais ng Diyos na maging dalisay ang ating puso upang matamasa natin ang matalik na kaugnayan sa Kanya. Sinasabi sa Mateo 5:8, mapapalad ang may malinis na puso, sapagkat makikita nila ang Diyos. Dapat nasa malinis na kalagayan ang ating mga puso para makita natin ang Diyos. Kapag kinain ng mga negatibong kaisipan ang iyong isipan, nagiging imposibleng kumonekta sa Diyos. Ang mga kaisipang ito ay may paraan ng pagdumi sa iyong isip, na ginagawa itong nakakainis sa Diyos. Kapag pinahintulutan mo ang salita ng Diyos na tumagos sa iyong puso sa halip na ang tinig ng dyablo, makikita mo ang Diyos sa iyong karera, negosyo, at kasal. Nagiging dalisay ka sa iyong puso kapag inilagay mo ang salita ng Diyos sa gitna ng iyong puso.
May kapangyarihan ang salita ng Diyos na linisin at linisin ang ating mga pag-iisip mula sa kung ano ang hindi naaayon sa kanyang salita. Linisin ang iyong puso mula sa negativity at tingnan kung paano babaguhin ng Diyos ang iyong buhay sa paligid para sa kabutihan. Inaatake din ng dyablo ang ating isipan sa pamamagitan ng pagpapaalala sa atin ng ating nakaraan. Maaaring mayroon kang napakahirap na nakaraan, at sa tuwing magpapasya kang bumitaw, ang dyablo ay naghahanap ng mga paraan upang paalalahanan ka at ilagay ka sa isang guilty na estado. Hindi mo ba narinig na walang paghatol sa mga na kay Kristo Jesus? Kung natanggap mo na ang buhay ni Kristo, hindi na maaalala ng Diyos ang iyong nakaraan. Sa makatuwid, walang legal na batayan para pahirapan ka ng dyablo. Ang dyablo ay tinatawag na tagapag-akusa sa mga kapatid. Naghahanap siya ng mga paraan para mailagay ka sa pagkaalipin ng pagkakasala. Dapat mong malaman na ang pagpapatawad ay iyong pamana kay Kristo. Nakikita ka na ngayon ng Diyos bilang kanyang anak. Mahalagang malaman ito para hindi ka na muling mahulog sa mga gimmick ng demonyo. Ang mga negatibong kaisipan ay maaaring maging hadlang sa iyong tagumpay. Ito ang dahilan kung bakit kapag lumaya ka sa kanila, ang mga pagpapala ay nagsisimulang dumaloy. Ngayon, tinatawag ka ng Diyos sa kalayaan. Sinasabi niya, "Anak, bitawan mo ang bawat hindi makadiyos na pag-iisip at yakapin ang kalayaan. Itigil ang pagsasalita ng negatibo sa iyong sarili. Sumuko at hayaan ang Diyos na ayusin ang mga bagay-bagay." Ang mga negatibong kapaligiran ay maaaring makaimpluwensya sa iyong mga iniisip, at ang mga kaisipang ito ay maaaring makaapekto sa iyong tugon sa buhay. Dapat handa kang protektahan ang iyong sarili mula sa kung ano ang pumapasok dito. Sinasabi ng Kawikaan, 4 oras 23 minuto, higit sa lahat, ingatan mo ang iyong puso, sapagkat lahat ng iyong ginagawa ay nagmumula rito. Mahalagang maingat na bantayan ang iyong puso. Halimbawa, kung marami kang naririnig tungkol sa kamatayan, maaari mong simulan na isipin na nangyayari ito sa isang taong pinapahalagahan mo o sa iyong sarili, na maaaring magdulot ng hindi kinakailangang takot at pagkabalisa. Ang panlilinlang ng dyablo ay ilagay ka sa ilalim ng pagkaalipin sa pamamagitan ng pagdadala ng mga negatibong kaisipan sa iyong isipan. Kapag nangyari ito, pinakamahusay na punan ang iyong puso ng posibilidad ng pag-ibig ng Diyos. Kung ang Diyos ay isang mapagmahal na Ama, gagawin ba niya ang kasamaan sa iyo? Ang sagot ay hindi. Ang dyablo ang gumagawa ng masama, hindi ang Diyos. At ang tanging paraan na maaari mong paglaruan ang kanyang mga kamay ay kung sumuko ka sa mga negatibong kaisipang iyon. Mahal, ingatan mo ang iyong puso dahil dito nakasalalay ang iyong buhay. Ang mga nangyayari sa paligid mo ay hindi nagbabago sa mga pangako ng Diyos sa iyo, ang kanyang salita ay nakatayo pa rin. Naniniwala ka ba na ipinangako niya na bibigyan ka niya ng mahabang buhay? Alam mo ba na ang ilan ay nagtatamasa pa rin ng kapayapaan sa kabila ng mga kaguluhan?
Maaari kang maging isa sa kanila. Mae-enjoy mo ang napakaraming kapayapaan anuman ang nangyayari sa iyong paligid. Hindi lubos na madaling mapanatili ang kapayapaan sa isang maingay na mundo, gayunpaman, ito ay posible. Ano ang magiging reaksyon mo kung makakita ka ng isang taong may sakit sa pag-iisip na papunta sa iyong direksyon kung ikaw ay naglalakad sa kalye? Malamang na iiwasan mo siya o tatakbo para sa iyong mahal na buhay. Ito rin ay kung paano maiwasan ang toxicity ng iyong kapaligiran na maimpluwensyahan ang iyong puso. Maraming mga idle na salita ang gumagalaw, ngunit dapat mong piliin na huwag hayaang makaapekto ito sa iyo. Sinasabi sa atin ng banal na kasulatan na kung paano nag-iisip ang isang tao sa kanyang puso, gayon din siya. Nangangahulugan ito na ang mga lalaki ay produkto ng kanilang mga iniisip. Maaari kang magtaka kung paano maaaring maging ganito kalakas ang mga kaisipan. Ang katotohanan na ang bawat kilos na iyong gagawin ay dumaan sa isang proseso ng pag-iisip ay nagpapakita kung gaano kalakas ang iyong mga iniisip. Walang gagawa ng kahit ano nang hindi muna isinasaalang-alang. Nangangahulugan ito na kung mag-isip ka ng mas positibo, makakaakit ka ng mas maraming positibong karanasan. Maaari mong i-channel ang iyong puso upang mag-isip ng positibo, at makikita mo ang kahihinatnan ng iyong buhay. Kung nais mong isali ang iyong isip sa positibong pag-iisip, baguhin ang iyong kapaligiran kung kinakailangan. Ang iyong kapaligiran ay hindi limitado sa iyong pisikal na lokasyon. Ang mga pelikulang pinapanood mo, ang mga kaibigang pinapanatili mo, at ang musikang pinapakinggan mo ay humuhubog sa iyong mga pattern ng pag-iisip. Kung papansinin mo, mapapansin mo na pagkatapos manood ng isang pelikula, magsisimulang mag-pop up sa iyong isipan ang mga saloobin, lalo na kung ito ay nakadikit sa iyo. Ano man ang nakuha ng iyong mga pandama ay nakarehistro na sa iyong utak. Sa makatuwid, dapat mong matutunang i-filter ang bawat nilalaman na iyong kinukuha. Kapag nasa kawalan ng pag-asa at kawalan ng pag-asa, sa halip na sumuko sa pag-aalala at negatibong pag-iisip, ang makadiyos na musika ay makakatulong din sa iyong mga iniisip at magpapaalala sa iyo ng mga pangako ng Diyos. Kumusta naman ang friendship circle mo? Ang pagkakaibigan nina David at Jonathan ay dapat tularan. Dapat kang magkaroon ng mga kaibigan na humihikayat sa iyo sa kanilang mga salita at hindi nagpapababa sa iyo. Dapat mayroon kang mga kaibigan na maaaring manalangin kapag ang mga bagay ay mabuti o masama. Suriin ang iyong kapaligiran. Nakakaimpluwensya ba ang iyong kapaligiran sa pagiging positibo? Kung hindi, hindi pa huli ang lahat para i-declutter at ayusin ang mga bagay-bagay. Hilingin sa Diyos na bigyan ka ng mga tamang kaibigan at gumugol ng mas maraming oras sa pag-ubos ng makadiyos at nakaka-inspire na nilalaman. Huhubog ito sa iyong buhay para sa kabutihan. Maaaring nahihirapan kang manatili sa Diyos ang iyong puso, ngunit malalaman mo na ang tanging ligtas na lugar ay kung saan mo maririnig na nagsasalita ang Diyos sa iyo.
Sinusubukan ng dyablo na pigilan ka na marinig ang magagandang salita ng Diyos sa pamamagitan ng pagpuno sa iyong puso ng mga kasinungalingan. Hindi mahalaga kung gaano katagal ka naniwala sa Diyos para sa himalang iyon, huwag mong pakinggan ang boses na iyon. Hindi ka maaaring sumuko, malapit ka na, at makikita mo ang Diyos na ihahayag ang kanyang sarili sa iyo. Ang kasinungalingan ay anumang bagay na sumasalungat sa sinabi ng Diyos sa iyo. Kung ang Diyos ay nangako sa iyo ng tagumpay sa iyong mga pagsusumikap, anumang salungat na kaisipan ay kasinungalingan ng dyablo. Kapag lumitaw ang mga kaisipang iyon, maaari mong sawayin ang mga ito sa pamamagitan ng paggamit ng iyong mga pag-amin upang ipatupad ang salita ng Diyos. Ipaalala sa iyong sarili ang mga pangako ng Diyos tungkol sa sitwasyong iyon at patuloy na magsalita hanggang sa mawala ang mga kaisipang iyon. Karaniwang hindi natin nakikita ang dyablo sa pisikal, kaya't siya ay nagtatakip ng sarili na nagkukunwari bilang isang pag-iisip. Ilang beses, ang mga kaisipang ito ay hindi mukhang nakakapinsala o maaaring dumating bilang maliit na mungkahi. Ang dyablo ay maaaring malumanay na magmungkahi. Hindi mo ba naisip na dapat mong sundan ang iyong kaibigan sa club upang makapagpahinga? Maaari mo ring sabihin na maaari kang bumisita sa isang club nang hindi nakikibahagi sa anumang immoral. Huwag mahulog para dito. Ito ang panlilinlang na ginamit niya upang linlangin ang mga anak ng Diyos mula pa sa pagkakatatag ng mundo. Naalala mo ba noong nagpakita siya kay Eva at ginawa siyang hindi maniwala sa mga salita ng Diyos? Ipinakita sa kanya ng dyablo kung ano ang mapapakinabangan niya sa pagkain ng prutas na iyon. Sinabi niya sa kanya na ang kanyang mga mata ay magbubukas, at totoo nga. Bagamat may pakinabang, hindi iyon ang gusto ng Diyos. Mag-ingat na huwag barilin ang iyong sarili sa binti sa pamamagitan ng paggawa ng iyong sarili na bukas sa mga mungkahi ng dyablo. Ang dyablo ay walang kaibigan. Wala siyang magandang intensyon, at ang kanyang atas ay pumatay, magnakaw, at manira. Ang paraan upang paghiwalayin ang mga kaisipang kinasihan ng Diyos at ang mga tusong kaisipan ng dyablo ay sa pamamagitan ng Espiritu ng Diyos. Habang papunta sina Apostol Paul at Silas sa lugar ng panalangin, nakasalubong nila ang isang aliping babae na may espiritu ng panghuhula, na nagdala ng maraming pakinabang sa kanyang mga may-ari sa pamamagitan ng paghula. Sinundan niya sila at nagpropesya, na sinasabi na sila ay mga lingkod ng kataas-taasang Diyos. Ang hula ay hindi mukhang masama, gayunpaman, naunawaan ni Apostol Pablo na ang kanyang sinabi ay hindi sa pamamagitan ng Espiritu ng Diyos, kaya pinatahimik niya siya. Ang aral dito ay dapat nating matutunang makilala ang diwa sa likod ng isang ideya, hindi lamang ang mga ideya.
Ang mga ideyang iyon ay maaaring maganda, ngunit ang mga ito ba ay mula sa Diyos? Kapag natuto tayong umunawa, ang pag-alam kung ano ang dapat bitawan, at kung ano ang dapat tanggapin ay nagiging madali. Inilalarawan ng Biblia ang dyablo bilang isa na nagkukunwaring anghel ng liwanag. Ang iniisip mo ay maaaring humubog sa iyong buong buhay at kinabukasan. Maaaring nakaranas ka ng pagwawalang kilos dahil nililimitahan ka ng iyong mga iniisip. Ang mga dakilang tao ay nagiging dalubhasa dahil sinasanay nila ang kanilang mga isip na maging dakila. Maaari ka ring mangarap ng mataas. Maaari kang maging anumang nais mong gawin. Walang imposible kung kayang tanggapin ng isip mo ang posibilidad. Magagamit din ng Diyos ang ating pag-iisip para baguhin ang ating buhay. Sa tuwing nais ng Diyos na pagpalain ka, maaari niyang ihulog ang magagandang ideya sa iyong puso sa anyo ng isang pag-iisip. Gayunpaman, kung minsan ay itinutulak natin ito sa isang tabi o tinatawanan dahil ito ay hindi makatotohanan. Ang nakakatawang bahagi nito ay mas madaling tanggapin ang mga negatibong kaisipan kaysa sa mga tinatawag na hindi makatotohanan. Kapag nagsasalita ang Diyos, ang kanyang mga salita ay maaaring mukhang hindi makatotohanan, ngunit mas mabuting paniwalaan ang mga ito kaysa sa mga makakasakit sa iyo. Maling itaas ang hindi mabunga at isantabi ang dakila. Sa ngayon, maaari kang magpasya na bigyang pansin ang mga kaisipang iyon na kinasihan ng Diyos dahil hindi lamang ito mga kaisipan lamang. Kung kumilos ka sa mga ito, masisiyahan ka sa isang pambihirang tagumpay. Filipos 4:8. Sa wakas, mga kapatid, anumang marangal, anumang matuwid, anumang dalisay, anumang kaibig-ibig, anumang kahanga-hanga, kung anumang bagay na dakila o kapuri-puri, isipin ang mga bagay na iyon. Ayon sa kasulatang ito, may inaasahan kung ano ang dapat nating isipin. Hindi mo dapat gugulin ang iyong oras sa pag-iisip tungkol sa kung ano ang walang pakinabang sa iyo. Suriin ang mga kaisipang iyon. Kung gagawa sila ng higit na pinsala kaysa sa mabuti, kailangan mong i-drop ang mga ito. Gumugol ng mas maraming oras sa mahahalagang bagay sa pamamagitan ng paggawa ng mga bagay na luluwalhatiin ang Diyos. Ang kailangan mong gumawa ng pagbabago ay maaaring dumating bilang isang pag-iisip, kaya naman kailangan mong magsanay ng meditasyon. Isulat ang magaganda at inspiradong mga kaisipang bumabagsak sa iyong puso upang magawa mo ang mga ito. Ang magagandang imbensyon na nakikita mo ngayon ay dumating bilang isang ideya, ngunit ang mga kumikilos lamang ayon sa kanilang mga ideya ang makakakita ng magagandang resulta. Huwag matakot na dare ang imposible. Ang pagsasanay sa iyong isip na tanggapin lamang ang pagiging positibo ay ang patuloy mong ginagawa. Kung sinaway mo ang isang masamang kaisipan ilang minuto na ang nakalipas, hindi ito nangangahulugan na hindi ka na makakatagpo ng iba. Ito ay isang panghabang buhay na labanan, at dapat itong maging bahagi mo upang laging itaboy ang mga negatibong kaisipan. Sinubukan ng dyablo si Jesus, at hindi umatras ang dyablo pagkatapos ng unang pagtatangka.
Sinubukan niya hanggang sa tuluyang sumuko. Sa bawat puntong si Jesus ay nilitis, alam niya ang eksaktong salita na sasabihin para labanan ang pag-atake ng dyablo. Itinuro sa atin ni Jesus na labanan ang bawat masamang kaisipan mula sa dyablo sa pamamagitan ng sandata ng salita ng Diyos. Kung si Jesus ay sinubukan, asahan din na tuksuhin ng dyablo. Ngunit tulad ni Jesus, siguraduhin hindi ka susuko. Ang mga sandata na ating nilalabanan ay hindi mga sandata ng mundo. Sa kabaligtaran, mayroon silang banal na kapangyarihan na gibain ang mga muog. Sinisira natin ang mga argumento at bawat pagkukunwari na lumalaban sa kaalaman ng Diyos, at binibihag natin ang bawat pag-iisip upang gawin itong masunurin kay Kristo, 2 Korinto 1:0, 4-5. Nang likhain ng Diyos ang tao, inutusan niya siyang magkaroon ng kapangyarihan. Ang kapangyarihang ito ay nawala sa pagbagsak ng tao, gayunpaman, ibinalik ito sa atin noong tayo ay naligtas. Ngayon, mayroon kang otoridad na ilagay ang lahat sa ilalim ng pagpapasakop. Walang dapat magkaroon ng kapangyarihan sa iyo. Maaari kang magpasya na hindi ka aapihin ng mga demonyong kaisipang ito. Gamitin ang iyong otoridad. Huwag hayaang dayain ka ng dyablo. Maaari mong piliin na mamuhay ng masaya sa halip na kalungkutan. Huwag kalimutang magsanay ng pasasalamat. Ito ay may paraan ng pagkondisyon sa ating mga puso upang makita ang Diyos. Itinataas nito ang Diyos sa ating mga puso at pinapatahimik ang rumaragasang bagyo. Handa ka bang tanggapin ang pagbabagong dinadala ng Diyos sa iyong paraan? Dapat mong malaman na ang Diyos ay gumagawa lamang sa magagamit at nais. Kaya naman, oras na para manindigan at labanan ang masasamang kaisipang iyon. Masyado mo nang pinaunlakan ang dyablo. Ngayon na ang oras upang putulin ang kadena ng mga limitasyon na pumipigil sa iyo. Maaari kang maging mas dakila kaysa dito. Ang mga plano ng Diyos para sa iyo ay mga plano ng mabuti at hindi kasamaan, upang bigyan ka ng inaasahang katapusan. Ikaw ay nakalaan para sa kadakilaan at dapat buksan ang iyong puso upang maniwala dito. Bahala ka sa buhay mo. Nasa inyong court ang bola. Makisali sa mga panalangin, kanselahin ang bawat negatibong pag-iisip na nagpapanatili sa iyo na hindi gumagalaw, at hayaang bumangon ang Diyos at baguhin ang iyong kwento. Hindi mahalaga kung gaano kalayo ang iyong narating sa iyong mga problema, ito ay isang bagong bukang liwayway. Ang iyong umaga ay dumating, at ang iyong mga taon ng pag-iyak ay tapos na. Ngayon, isumite natin ang mga negatibong kaisipan sa Diyos sa mga panalangin. Mahal na Ama, salamat sa iyong mga awa sa aking buhay. Pinagpapala kita para sa iyong walang hanggang pag-ibig. Salamat sa hininga mo sa akin.
Sinasamba kita dahil lagi kang sumasagot sa tuwing tatawag ako sa iyo. Salamat sa palagi mong pagdinig sa aking daing, at alam ko ngayon ay babangon ka para tulungan ako. Salamat sa pagpapadala ng iyong salita sa akin ngayon. Jesus, bukas na ang aking mga mata, at nakikita ko na ang mga negatibong kaisipan ay mapanira. Napagpasyahan kong iwanan ang mga kaisipang ito, ngunit kailangan kong tulungan mo ako. Alam kong posibleng mapasuko sila kung tutulungan mo ako. Sinubukan kong patahimikin ang aking isipan mula sa mga nakakagambalang kaisipan. Sinubukan ng dyablo na nakawin ang aking kapayapaan. Sa bawat oras, nakikita ko ang aking sarili na nag-iisip ng mga kakilakilabot na bagay. Minsan, napapahawak pa rin ako sa sugat ng nakaraan ko. Jesus, kunin mo ang aking mga iniisip upang ako ay maging buo. Tulungan mo akong iwanan ang nakaraan at tumuon sa kasalukuyan at hinaharap sa unahan ko. Natutunan ko na ang aking mga iniisip ay tumutukoy kung sino ako. Alam kong nakatadhana ako sa kadakilaan. Panginoon, palakihin mo ang aking paningin. Habang kinakausap mo si Jeremias tungkol sa mga plano ng kanyang buhay, magsalita ka sa akin at tiyakin sa akin na hindi ako nag-iisa. Pagod na akong maging bihag ng aking limitadong pag-iisip. I want to dare the impossible and make a great impact in this world, but I can't do this if you don't help in my heart. Linisin mo ang puso ko para makita kita. Alisin mo ang bawat masamang kaisipang pumipigil sa akin na makipag-ugnayan sa iyo. Linisin mo ang aking mga daan, Panginoon. Hayaang luwalhatiin ka ng aking mga iniisip. Tulungan mo akong huwag mag-isip ng masama sa mga tao. Turuan ang aking puso na mahalin ng totoo ang aking mga kaibigan at mga kaaway. Tulungan akong bantayan ang aking puso at i-filter ang lahat ng aking pinapasok. Bigyan mo ako ng mga mahuhusay na kaibigan, ang mga handang hikayatin akong mag-isip ng positibo. Panginoon, alam ko na mayroon kang magagandang plano para sa akin. Ayokong sumuko sa mga kasinungalingan ng demonyo. Nakita ko na matagal na akong niloko ng demonyo. Sa pamamagitan nito ay nagsasalita ako sa bawat kaisipang salungat sa salita ng Diyos. Ipinag-uutos ko na sila ay mapasailalim sa pagsunod kay Kristo. Ipinapahayag ko na ako ay pinalaya mula sa bawat pagkaalipin ng dyablo sa pamamagitan ng dugo ni Jesus. Inalis ko ang bawat pag-iisip na nakagapos sa akin. Ngayon, pinili kong maniwala lamang sa sinabi ng Diyos tungkol sa akin. Handa akong pangasiwaan ang buhay ko. Tulungan mo akong hindi na ako payagan ng dyablo na itaboy ako paroot parito. Dalangin ko na makilala ko ang pagitan ng tinig ng Diyos at ng tinig ng kaaway, upang hindi ako mabiktima ng kanyang bitag. Ipinapahayag ko na ako ay malaya. Ako ay may kapangyarihan, kaya ako ay lumalakad dito. Walang sandata na ginawa laban sa akin ang unlad. Salamat, Panginoon, dahil sumagot ka.
Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung nagustuhan mo ang video na ito, i-like at ibahagi ang video. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel dahil hinihikayat mo kaming gumawa ng higit pa. Narito ang isa pang maaaring magbago ng iyong buhay para sa kabutihan.